So ay mga kalingap, ano, uh, katatapos lang po ng Thanksgiving ng Team Kalingap. At ayun po mga kalingap, nanonood po sila ngayon ng sayaw. At nagra-live reaction po sila mga kalingap sa naging sayaw po niya. Ayun po, ginalingan po kanina ni Kalingap. Uy! Ayan po mga dancers po natin mga kalingap. Yan po mga malulupit natin dancers. Kuya David, may highlights po. Abangan po ninyo yung sayaw. May highlights po si Kuya David mga kalingap. Napakagaling. Yan, Jomar, Kalingap Jomar. Grabe, mga, very inspired dahil kay Carla. Ayan, Kalingap Jomar. Grabe. <laughs> Nire-reaction mo yung reaction ko. <laughs> Nire-reaction mo yung reaction ko. Guys, abangan nyo yung sayaw ni Kalingap Edu. Malupit, malupit yung sayaw ni Kalingap Edu, mga Kalingap. Di ba, Ed? Ginalingan mo kanina yung pagsayaw. Abangan nyo po. Abangan nyo po. Malupit yung sayaw. <laughs> Grabe guys, ang daming vlogger dito mga Kalingap. Grabe, puro vlogger po dito mga Kalingap. Ayun po. <laughs> Nalilito na kasi na yung video, hindi niya na alam. <laughs> Nalilito na kasi yung video. <laughs> Ang dami ng vlogger. Sino yung video ko dito? <laughs> Umi, ganito pala guys, kasama sa K-Boys, napakasarap. Kasi saya lang, enjoy lang. Ano bro? Na, enjoy lang sumama sa K-Boys no?
Sumama sa K-Boys.
Grabe, sana, sana makabalik tayo mga Kalingap. Araw-araw makasama natin sila Kalingap Jomar, sila Kalingap Rab. Napakasaya po. So dito mga Kalingap, dahil hindi po sila nakakain dun sa event, dito po, pumunta po sila sa isang kainan para kumain. Ayun mga Kalingap. Abangan nyo po yung sayaw nila mga Kalingap. Ayun, lahat po nag-video, nagkakalituhan na. <laughs> Grabe, nag-interview po si Ian kay Edu mga Kalingap. Ayun po. <laughs> Nahimlad na si Kuya Nel. <laughs>
Ang ingay!
Lahat na nagpa-vlog kami. Uy, dito ka, nag-vlog kita. <laughs>
Grabe guys, ang ingay dito.
Grabe mga Kalingap. Ganito pala pa nagkasama-sama ang K-Boys.
Kaya dapat bihira lang talaga magkasama-sama kasi ito yung mangyayari dito.
Puro nagpa-vlog, kanya-kanyang vlog. <laughs> Nasakit ng ulo. Grabe mga Kalingap. Oh, yun, oh. Saya lang, oh. Saya, ang saya ng K-Boys mga Kalingap. Kaya, ayun po, patuloy po natin suportahan ang lahat ng Team Kalingap. Special K-Boys, sila Kalingap Edu. Ayun po mga Kalingap. Grabe. So yun po mga Kalingap, abangan po ninyo ang mga ibang kaganapan po sa event ng Kalingap Thanksgiving. Maraming salamat po.
<laughs>
Minus one! Minus one na! Okay. Ayan na po.
Laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababayan napapaiyak.